Di ba? Pwede na. Oh, marunong nga tayo maglagari, hindi naman tayo marunong maghasa. Okay, kailangan mas maganda marunong din tayo maghasa. So mga idol, purol na kasing lagari ko. Pakita ko sa inyo mga idol ah. Yan oh, legendary nating lagari mga idol yan. So purol na yan mga idol, purol na. Pag nagpapahasa ka ng lagari idol, 70 to 80 din ang singil, no? Yan, oh. So ang gawin natin, tayo maghasa. So mga idol, ito yung hasain natin. Gamit tayong grinder, yung manipis lang na bala, no? Tyrolit yung ginamit ng bala yan. Pangbakal. Yan, ito ang gamitin natin kasi DIY lang naman tayo mga idol, wala naman tayo. Medyo ano to, kasi ito ang hawakan natin eh. Pero yung ibang naghasa ng lagari, yung naka-invent sila ng grinder, no? Tapos yung lagari lang hinahawakan. So iba tayo. So ito yung hasain natin, yan. So paghasa ng lagari mga idol, may groove, may ano, alternate, no? Halimbawa pakanan, lahat na alternate ka ng isa. Tapos pagbaliktad mo naman, yung kabila naman ng hasain mo. So yan, tara. Makita ko sa inyo. So yan mga idol, tapos na natin. So, bilis lang. So kung sinong gusto magpahasa ng lagari dyan, <laughs> PM nyo lang ako mga idol. Di, joke lang mga idol. DIY lang ito mga idol. Huwag gayahin sa mga bata. Yun, oh. Matalim mga idol, yun, oh. Kanina, ano yan, oh. Diba? Oh, diba? Pwede na. Oh, oh, kumikintab na, oh. Oh. Ganun lang kadali mga idol kung naghanap kayo ng maghahasa kung saan saan, hirap maghanap dun eh. So kaya natin maghasa mga idol. Kaya natin mag-DIY. Kailangan alamin natin lahat ng mga ganito kasi marunong nga tayo maglagari, hindi naman tayo marunong maghasa. Okay, kailangan mas maganda marunong din tayo maghasa. So yun mga idol, tips lang ito mga idol ha. Pero ingat kayo pag hawak ng grinder ha sa mga baguhan. So safety talaga ang ating unang-una. Pero kaya niya mga idol. Ayos.